Yo, magandang umaga sa atin lahat. Happy Saturday. Kita nyo ba yung background natin, guys? Yon. Ano? Andito na lang mga tropang Opal, oh. Kalakal na naman. So guys, ngayong araw, may followers tayo na nag-message sa atin. Nasa Sydney, nagpapakuha ng throttle body ng Toyota Camry. Pasok tayo. Sana gumagana na yung ano, no? No? Machine? Yun! So guys, maganda, gumagana na yung machine. Gumagana na para may mapa tayo. Hindi na mahirap mapa. Pwede, Toyota Camry.
Sige, ikaw na taan.
Ayan. Guys, yan kagandahan dito. Yan. Kasi nung nakaraang balik namin dito, sira yung printing nila, walang mapa. So, mano-mano ngayon. Pag may mapa, pupunta na lang natin yan. So, unahin natin tong Toyota Camry. Toyota Camry, tapos yung Honda CR-V. Ito, ito, ito. No, C 422. O, may D rin. May, oh, sa C muna tayo. So yan, oh, di na tayo maliligaw. Di na tayo kapa ng kapa kung saan yung ano. Di ba? All goods in the hood. Pwede. Ayun, oh. Tropang Opal.
Assemble.
<laughs> Assemble, oh, mga tropang Opal, oh. Oh. Tangina yan. Tignan mo ginagawa niyan. Wala.
Kumambling, eh.
Yung mga pala, no, boss, ano na lang. Sunod next kasi may ano tayo. So, C422. Ito yung kukuhanin natin, guys. Throttle body. Yan, kompleto na, may ICB. Papadala natin to sa Sydney. Sa New <laughs> South Wales. Yan, sa New South Wales pa yan. Wala atang makuhanan sila doon. So, nag-chat sa atin, magpatulong. So, kukuha na natin ito. Buti may available pa. Yan.
Ito pa.
Torse. Yan. Tanggalin na ni Noy. Balik-balik lang kami rito. Habang tayo, maghahanap tayo ng pang-Honda natin. CRV. Si Pade naghahanap sa sakyan niya sa Corolla. Papalitan ng turbo. Lagyan ng turbo yung Corolla. <laughs> Ayan. Ayun, nakagawa ng paraan, no? <laughs>
Magaling na to, eh, no? Sarap kasama.
Bakit? Ah, nag-ano.
Tanggalin ko yung ano. Para maluwag.
Magaling na, Noy.
Magaling na yun. Dati hindi naman ganyan yun.
Ayan. Complete, complete, complete. Tinatanggal ng Opal. <laughs> Ayan.
Pero tayo, Noy.
Tayo na, tignan mo naman, ginagamit mga G's, <laughs> gagamitan ng impact wrench.
Impact pa yun.
<laughs> Oh, kasi ayaw niya masira eh. Baka syempre, nga naman, baka kunin pa to ng iba, di ba? O, pakinabangan pa ng iba yan. Tignan mo.
Kailangan sirain na namin.
Oh, tignan mo, pero sinisira niya yung air cleaner. <laughs> Yan. Hirap kumita. <laughs> Hirap kumita ng ano, pambiling ulam. <laughs> Ade, naghirap kumita ng pambiling ulam. <laughs> Andito na oh. Ito.
Bustin. Hindi, pwede to.
Di yan nga yung kanina.
Ay, ito ba yung kanina?
Oo. Patanggal na lang, Noy.
Akin pa rin.
Bago, Noy, oh. Noy. Noy, bago.
Oo.
No?
Yung pangit ng rim niya. Gulong lang makukuha mo.
Kaya nga eh, kaso, paano sa ano, bago pa yung gulong, oh. Pudpud pa naman mga gulong ko. Bago.
Mga bago. Kunin mo na to.
Tayo nakasao yun, oh, mga bagong gulong, oh.
Gulong. Ilan bang piraso?
Apat.
Yun na, apat na yung pudpud ng ano eh, kay Noy.
Ben, ito tatlo lang nandito.
Ano, bagong-bago pa yan.
Bago.
Ito, Bago lahat.
Bago lahat, apat.
Dali.
Oh, Honda CRV, oh, bago lahat ng gulong, apat, oh.
Kunin mo na.
Eh, paano yung rim?
Hindi. Iiwan mo naman ng rim eh.
Hindi, paano tayo magkakalas dito?
Hindi naman natin.
Kasama na ang rim niyan. Kasi siyempre, mahalata nilang bago yung gulong. Depresyon hanggang ano.
Oh, ina, sayang, oh. Bago gulong.
Hindi, tanong mo baka pwedeng gulong lang.
Ano lang naman gulong? 150 lang gulong. Apat na yun eh.
Apat?
Paano ang kita? Abangan kita doon sa amin.
Aray ko.
Oh, <laughs> ang ina mo.
Ay, maniwala. Saan? Doon.
Hindi, patanggal na lang ba din?
Advisor naman ang order eh, kaya baka discounted ka eh.
Oo.
Kasi di ba nangungumisyon ng service advisor sa amin?
Oo. Pero ang ganda no, apat oh. Tayo na bagong bago. Honda CRV. Ang size 205/70 R15. Ay, 15 eh.
Ano lang? 12?
15 din eh.
Ano ba sa'yo?
Ano ba sa'yo?
16 yun eh.
Pwede pa rin to.
Pasok pa rin.
Oo.
Okay, pasok pa rin yun.
Pasok pa rin naman siya. Ang
Ano, kuha na lang namin ng brake pads to.
Lahat ng rim mo, papalitan.
Guys, yun lang na talaga kinuha namin. Yan lang. Yan lang yung uy, sakit mamaya. Yan lang ginawa namin. <laughs> So, bayaran na natin. Papadeliver pa natin to sa Australian Post. Post pa natin, papadala natin sa... Dito namin, nakuha na namin yung epektos. Yan. Yung tropang Opal, oh.
Hindi, ma.
Init po tayo, naka-jacket na minute na naman.
Aircon, mate.
So yun guys. Papadeliver pa natin yung throttle body niya sa New South Wales, alright?
Aircon na ito. Kanino ba?
All goods in the hood.